Ay, napaday laing nagproblema guys. Lingaw. Ay guys, kaya ako ron sa terminal guys. Lingaw kay pasahero guys. Wala naman ko'y klase gud kayo ron guys. Maong naapektuhan na mo ang pabiyahe ron. Wala na kayo pasahero. Ah, problema ko ani guys kay lingaw kayo. May mga pasahero kayo mga wala kayo. Ay, ako rin ang problema guys. Ay, napaday laing nagproblema guys. Lingaw ko na yung pasahero. <laughs> Sabi na ako, ako rin ang problema guys. Napa man lang yung sarili.
Ay!